Manganganak ulit si Mami. Pangatlong baby na niya yan. Ayan. Ito na yung ano niya, baby boy na. Dalawang girl, tapos ito ngayon baby boy. Na. Sige lang, habaan mo. Lalabas din yan. Kaya mo yan. Pasumpong-sumpong pa lang yung sakit eh. Pero maya-maya yan ako.
Opo.
Sobra na yan. Hindi na maipinta yung mukha mo. Ay, nakakangiti-ngiti ka pa. Diyos ko, day. Ko noon, Diyos ko, sunod-sunod na.
Oh, yung huling, hindi ko nga po nakita dun yung ano niyo eh, yung paglabas na ng baby.
Kasi kinat ko.
Ba't niyo po
Kinat ko yun kasi hindi yun pwede. Bawal doon sa ano.
Ah, hanggang iri-iri lang.
Meron! Dalawa yun.
Ay, hindi ko na pala
Meron yung isa pa. Dalawa yun.
Ang galing.
Oo. Dalawa. Pero Diyos ko, ang hirap talaga. Muntik kang din ako makasampa dito, oh. Sobrang sakit.
Sa sobrang sakit po.
Pinipigilan ko lang. Grabe kasi eh.